Blumentritt ka uwi. Layo ah.
3, 2, 1, go.
Magkano yung bus?
50 lang yan.
Ah. Ay, bagay pang drive yan.
Oo, kaya subukan mo.
Ang ganda guys. Tingnan nga. Ang ganda guys oh. 50 na lang to tayo no?
Oh, 50 lang yan.
50.
Ito isa ko.
Patayin nga po. Yung isa daw po. Ano guys, parang bawal ata to sa di matangos ah. O mas bagay yung ano, yung itim.
Yung green. Ito muna.
Oh no, maganda no.
Ito ba?
Ano mas maganda pang init ito no?
Oo.
Maganda guys. Ito na lang tay.
Yan lang.
Oh, maganda. Okay naman siya guys. Maganda naman. Bibili tayo. Para may ano, may benta na si tatay guys.
Galing ako
Ha?
Galing ako din laban.
Mainit no? Tapos naglalakad ka no?
Oo,
Naglalakad-lakad ka, tapos mainit. Ah, pero umano ko naman sa ano?
dito ako sa Blumentritt.
Blumentritt ka uwi. Layo ah.
Kung kaya po, lakad-lakad lang.
Lakad-lakad ka lang. Ang bait ni tatay guys. Akalain nyo. Nakipagsapalaran siya kahit mainit guys.
Tagal ako dito sa Manila.
Oh.
Ganito yung panila ko sa Manila.
Oh, sige tayo. Salamat tayo. Thank you po, thank you po.
Oh, salamat. Salamat po.
Pabili tayo guys. So dalawang booking pa lang tayo guys. So galing si tatay sa Blumentritt. Siyempre bumili na rin tayo. So wala rin kasi tayong pera maibigay guys. So soon may maibigay tayo sa tatay oh. So punta na tayo kasi meron akong ano dito, drop off dito guys. Siyempre nakita ko si tatay mainit na mainit guys. Kaya ano natin, dahil nga mainit na mainit, binila natin si tatay para may pang ano siya, benta. Sige tay, salamat po. Thank you po. Thank you po. Si tatay oh. Bait guys. So ngayon, mayroon na tayong sunglass guys. Ito. Ayan. Nakabili na tayo. So di na tayo mahirapan. So yun lang guys, kinir ko lang ngayong araw na to. So kailangan ano, bait talaga ni tatay na pagsapalaran kahit ang init. So Blumentritt pa siya uwi. Grabe. Init nga si ngayon guys eh. Alam mo yung tag-ulan araw-araw pero kapalit, grabeng init.